Pag may lumapit sa akin na nag-alok ng tulong, itutulak niya ako papunta ng gasolina, may 1,000 pesos sa akin. Yan ang sinasabi ko sa hula. <laughs> Ganda niya pa.
Okay, let's go.
Delo, yung nasa labas. Delo Mark TV. Ayo. Tulog ka. Hanap. Atin yung
Dapat naka-live.
Guys, good evening. Malayo-layo yung tulakan to, guys. Puta, naubusan ako ng gas, guys. <laughs> Putang ina, di ko napansin, oh. Putang ina. Tulak malala, malayo. Oh. Tulak malala, malayo. <laughs> Putang ina buhay ito. Nanahimik sa bahay. Oh guys, ganito na lang. Total, nagtutulak na ako. Nawalan tayo ng gas. Social experiment na natin to. I-vlog na natin to. So marami akong nadaanan dito mga nakamotor. Mga nag-aantay rin sa Jollibee, nadaanan ko ngayon. Kung may magbibigay sa akin, kung nagbibigay sa akin ng tulong dito, bibigyan ko ng 1,000 pesos. Yan, ganoon ang gagawin natin. Malayo yung lalakadin ko. Ang galing pa ako dun sa RTU, papunta ng City Hall. Ayan guys, nakita nyo ba? May mga motor rin. Titingnan lang nila ako. Pag may nag-alok ng tulong sa akin guys, 1,000 promise. Ayan, kagaya niyan, move it. Ayan, hindi nakikita. Ayan, may dadaan na mga ano. So magandang content to, social experiment. Malayo yung lalakadin ko. Nagpapawisan na ako. Whew. Pag may lumapit sa akin na nag-alok ng tulong, tutulak niya ako papunta ng gasolina, may 1,000 pesos sa akin. Ay, parang tinignan ako nung kaya lang nag-alangan. Sayang kuya, tinignan niya na ako eh. Sayang. Tumingin siya sa akin, hindi niya ako tinulungan. Ito meron na sa likod ko, tingnan natin kung tutulungan ako. Whew. Wala, hindi lang ako tinulungan ng Grab. Layo. Whew. Saan na tayo? Nasaan na tayo? Ila, ila. Sandali. Ah. Pagod. Ah. Ayun guys, wala pa <laughs> naghahanap ng tulong kasi madaling araw na. May mga tumitingin naman sa akin na mga ano, na mga motor. Kaya lang, hindi na nag-aalangan, baka nagmamadali. Kaya, dahil motor na dumadaan. Titingnan nila ako sa likod. Titingnan nila ako. So, yan. Kung may tutulong sa akin, matik, 1K. Eh, nakabike. Tinitingnan ako ng nakabike. Kaya lang, hindi niya ako matutulungan itulak to kasi bike. Eh, mula RTU to. Hanggang ano. Hanggang makarating tayo sa may silo. Pahinga muna. Pakita ko sa inyo guys. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Oh, nandun. Diba? Hiningal na ako. Yung motor ko, oh. Diba? Ah, diretso content na to. Medyo madilim dito. Baka hindi ko makita, lalagyan ko lang ng signal light. Yan, hazard. Masaklap pa nito pag nalobat, makakapindot ko kanina. Ginagawa mo, Mark Delo. Ah, malayo pa lalakadin ko. Pag may tumulong, 1K. Pag wala, okay lang. Kaya lang wala nang dumadaan ngayon kasi madaling araw na kanina dun sa Barangka intersection, madami. Ito, exercise ka hanap. Layo pa ba? <laughs> Puta kila mo, layo pa. Uy.
Kagawad, kagawad. Hindi ako tinulungan, nakalagay kagawad. Ganun talaga ang life. Ay. Lapit na. Hanap. Kuya, move it. Tulungan mo ako, kuya. Lipat nga tayo rito sa gilid, baka masanggi ako. Malayo pa. Hindi na ako makapagsalita kasi pinagpapawisan na ako. Medyo pababa ata to. Pwede ko ba itong sakyan? Whee! Ay, medyo pababa siya. Makakapag-trolley tayo. Trolley, nawala ng gas. Si Kahanap, nawala ng gas. Ayoko uminom. Pinipilit ako ni ate uminom. <laughs> Ayoko uminom, te. Buti na lang pababa to. Guys, oh, para trolley, oh. Trolley! Woo! Okay lang ilang trip yan, oh. Madaling araw ako ng tao dito, oh. Hello. Para trolley, guys, oh. Okay, buti na lang pababa dito kahit papaano. Woo! Hello, tangina, wala ano. Ay, malapit na. Tulak na naman si Kahanap. Ah, tulak na naman si Kahanap, guys. Malapit na, may dalawang rider dun, oh. Oh. Malapit na ako makarating sa Petron. Ay, wala, wala talaga. Walang nagbibigay ng rescue. Yun na, nakikita ko na. Malapit na ako sa gasoline station. Ilang minutes na ako naglalakad. Mga 10 minutes na. Sakto to, gutom. Puta, Chicken Joy, one piece. Ito, may aso. Ayun ang ayoko, ayun. Ayun nyo ba? Yan ang sinasabi ko sa hula. <laughs> Bati tayo, doggy, ha. Putak ina. Huwag mo ko kakagatin, doggy. Doggy, easy ka lang. Uy, doggy. Uy, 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 gago. Tumino mo. <laughs> Dito na ako sa Petron. Tagaktak pawis, guys. Exercise. At ito, guys, nakarating na rin tayo sa Petron. Medyo malayo yung tinulak natin. Walang nagbigay ng tulong kaya walang 1,000 pesos. Diba? Kuya, pa-full tank. Ayun na, guys. Nakarating din tayo, ayun, oh. Tagaktak pawis ko, ayun, tumutulo pa. Woo! Nakarating tayo sa Petron. Marami tayong nadaanan ngunit walang nagbigay ng tulong pero okay lang yun. Kaya kasi 1,000 pesos sana bibigay ko dun sa tutulong sa akin. Ayan. Full tank na rin si Mio ko. Okay, yun lang guys. Masasabi ko lang kapag may nadaanan tayo na nangangailangan ng tulong, kung kailangan natin tumulong, tulungan natin. Kasi kung tayo napunta sa sitwasyon na ganito, eh, siyempre, di ba? Maliit na bagay kung di ka nagmamadali, tulak mo. Ganun lang. Pero hindi naman natin mapipilit ang ibang tao kung hindi nila gusto. Okay, so yun lang, maging mabuti lang tayo lagi. Thanks God, nakapunta ako ng ligtas dito kahit pinagpawisan. Yun lang guys. Thank you. Ayun, full tank ko. Full tank na si Kahanap sa halagang 236 pesos. Yan, okay. Okay na yan, idol. Tama lang guys, tingnan nyo. Pinaltos yung pako, pangit ang tsinelas na to. Nike ka pa naman, ang pangit nito.